Ako po si Dr. Nick Cruz. Ako ay mag-66 na taon ngayong taon. Pinanganak ng 1959. Ako ay anak ni Iko at ni Letty Cruz. Ang aking mga lolo na siyang nag-umpisa ng tradisyon namin sa Dolorosa ay si Vicente Cruz, isang inhinyero, at si Ginang Cristina Mateo Viuda de Cruz. Ang istorya ng Dolorosa actually ay mahaba at ito ay nag-umpisa pa sa panahon nung tinatawag namin na Tia Pita. Si Tia Pita ay isang sikat na personalidad nung kanyang kapanahunan dahil siya ay tinawag na Joselinang Baliwag. So sa mga nakakaalam, si Joselinang Baliwag ay attributed kay Tia Pita or Josefa Tiongson na nakapangasawa ng isang Mateo, si Pedro Mateo, na naging punong bayan ng Baliwag noong 1925 hanggang 1930. So kung uumpisan ko ang istorya ng Dolorosa, ng Mater Dolorosa ng Baliwag, ito ay nag-umpisa kay Tia Pita. Ang sabi ng kanyang mga descendants ay ito ay ipinamana ng tatlong matatandang dalaga na kanyang mga tiyahin at malamang ay nasa pamilya Lara sila. Tatlong matandang dalaga, so walang magkakamarera sa Dolorosa nung time na yon at ipinamana kay Lola Pita o Tia Pita na tinatawag namin. Noong 1955, nagdesisyon ang pamilya ni Lola Pita or si Josefa Tiongson Mateo na asawa ng pinsan ng lola kong si Cristina Reyes Mateo Viuda de Cruz, nagdesisyon sila na lumipat sa Maynila. Ang problema ay hindi nila madadala yung karo dahil napakalaki ng karo at hindi naman kalakihan yung lilipatan nilang bahay. Naghanap sila ng mga kamag-anak na pwedeng maging kamarera ng Dolorosa at kailangan siyempre meron kang lugar para sa karo at meron kang malaking bahay para mailagay yung Dolorosa. Nag-iisip sila at naghanap ng iba't ibang kamag-anak at ang kanilang final decision ay ibigay sa tinatawag nilang si Tia Ina, ang aking lola na si Cristina Reyes Mateo. Dahil alam nila na relihiyosa ang aking lola, meron siyang lugar para doon sa karo, maraming kamalig dito sa Bilapco nung araw, at meron siyang lugar na paglalagyan ng Dolorosa at alam nila at siniguro nila na aalagaan ng pamilya ng lola ko ang Mater Dolorosa. So kung 1955 napunta sa amin, this will be her 70th year, pang 70 taon ng Dolorosa sa pamilya ng Mateo Cruz. Bakit ko ini-emphasize yung Mateo Cruz? Dahil nanggaling siya sa pamilya ng Tiongson Mateo at naituloy yung Mateo Cruz sa pag-aalaga sa ating Mater Dolorosa ng Baliwag.
Sabi ko nga, ako ay 66 years old this year, no? So natatandaan ko pa nung bata ako, ang pinaka natatandaan ko ay yung pabasa. Kasi sa pabasa, kung ikaw ay bata, syempre naiingayan ka, no? At merong microphone at merong loudspeaker, at yun yung mga natatandaan ko. Kailangan mag-umpisa ang pabasa ng Holy Thursday para matapos yung buong libro ng Good Friday. Ang natatandaan ko dun sa pagsundo sa Dolorosa nung araw, na ngayon ay tinatawag nating dapit, no? At actually, hindi ko naintindihan yung salitang dapit nung araw. Ang natatandaan ko, susunduin siya ng pare tuwing Good Friday morning. Ang umpisa nito, mga alas 6 hanggang alas 7 ng umaga, yung musiko, maririnig na natin, umiikot sa bayan. Tapos nanggagaling siya sa simbahan, pupunta dito sa Dolorosa. Natatandaan ko ang lola ko magpapakain ng musiko. Pagkakain ng musiko, uumpisa na yung serenata, yung pagharana sa ating Dolorosa. Pagkatapos no ng serenata, babalik ulit ang musiko sa simbahan, susunduin ng pare. Yung pare, may kubol pa yan, no? At naririnig natin yung musiko at alam namin, papunta na dito sa Bilapco ang musiko. Yung pag-aalaga sa Dolorosa, actually, isa ito sa mga tingin ko na nag-bind o nagbuklod-buklod sa aming pamilya. Lahat kami ay umuuwi pag Good Friday sa umpisa ng pabasa at lahat ay may contribution. May magdadala ng puto, may magdadala ng sotanghon, may magdadala ng mga pagkain. Kinabukasan naman, merong nag-sponsor ng kandila at lately may nag-sponsor na ng t-shirt, may nag-sponsor ng marching band, yung musiko. Oo. At lately kasi nga nahinto na yung pabasa, meron ding nag-sponsor ng choir na nagse-serenade o yung tinatawag nating serenata. Dalawang serenata nangyayari, isang serenata ng musiko at yung serenata ng choir. Tatandaan ko, nung bata kami, hindi kahit sino ay pwedeng humawak sa estatwa ng Mater Dolorosa. Yung pagbibihis ng Mater Dolorosa was a very solemn ritual. I would call it a solemn ritual. Ang nakakapagbihis lang sa kanya ay si Lola Pita, yung si Joselina Baliwag nga, ano, hanggang sa tumanda siya at hindi na niya makayang umuwi dito. Pero nung time na yon, ang pagbibihis sa kanya ay isang ritual. Nakasarado lahat ng bintana, walang makakapasok kahit sino. Ang nakakapasok lang si Lola Pita, ang lola ko, at si Tia Nena, yung naging tagapagmanang kamarera hanggang siya ay lumisan na nga nung isang buwan. So, Pag ibababa naman ang Dolorosa mula dito sa bahay, paglagay sa karo, may mga designated lang na pwede. Doon yun sa kwarto sa taas, no? Malaking kwarto yan, malaking malaking kwarto. At minsan, bubuksan din nila kasi kailangan magmerienda ni Lola Pita at ng mga tao. So nakakasilip ka pa rin kung ano yung ginagawa nila. Pero tinatrato nila yung Dolorosa bilang isang living personality na pagka binihisan mo, dapat nakasara lahat, no? Kasi siya ay isang babae, isang birhen na hindi pa pwedeng kahit sino na lang ay pumasok habang binibihisan siya. Natatandaan ko, may isang lalaki na allowed. Ito yung si Mang Pascual na tinatawag, isang matandang binata na sabi nila ay naging alalay ni Tia Pita o Lola Pita nung siya ay nasa Baliwag pa. At hanggang tumanda siya, siya yung naging assistant nila. Natatandaan ko, napakarami nilang mga pins, aspile, no, para iayos yung damit. Pero pagka aalisin na yung kanyang cape at saka yung kanyang palda, out na lahat. Kung sasabihin mo na may milagro ba pagka humawak ka sa damit ng Mahal na Birhen, may mga kanya-kanyang paniniwala. May mga umuuwi dito galing sa Maynila tuwing Good Friday dahil panata nila at sinasabi nila na kapag sumama sila sa prosesyon, yung mga hiling nila, yung mga dalangin nila sa Diyos ay naipagkakaloob ng Diyos sa pamamagitan ng pag-intercede ng Mater Dolorosa. May mga, ang paniwala ko, kanya-kanyang faith, no? Kanya-kanyang pananampalataya. At kung ang tingin mo, pag humawak ka sa baro ng Mater Dolorosa ay mabibiyayaan ka, naiintindihan ng Diyos na yung paniniwala mo na yon ay matatag at ibibigay niya yung gusto mo. Yung pagiging pinakahuli sa prosesyon tuwing Good Friday ay isang magandang storya na naikwento ko sa mga kaibigan ko. Kasi ang sinasabi ko, yung prosesyon ni San Pedro, yung una, ay nakauwi na at yung mga tao na nag-aalaga ng San Pedro ay natutulog na, kami ay nasa kalsada pa rin. Okay. Kanya kung matatapos yung prosesyon, almost midnight, at minsan umaabot talaga ng midnight, hindi ko siya makita bilang isang sakripisyo. Nakikita ko siya na isang magandang experience. Dahil hindi lahat ay nakaka-experience, natulog na lahat ng tao, kami ay nasa kalsada pa at nagproprosesyon. Ang nakakaawa nga minsan, yung musiko na ginagawa naming tradisyon, ano? Kasi nauso na yung mga recorded music. Pero kami ay nandun pa rin sa traditional na may musiko sa likod ng Mahal na Birhen. At kawawa din naman sila kasi umaga pa nga lang, alas 6 ng umaga ng Good Friday, tumutugtog na sila. At hanggang hating gabi. Unang-una, nagpapasalamat ako na binigyan mo kami ng pagkakataon na mapag-usapan ang history ng Dolorosa, kung paano siya napunta sa aming pamilya, galing sa pamilya ng asawa ng Ng pinsan ng aking lola na isang Mateo din. Ito ay nagbuklod-buklod sa amin. Ito ay naging source of inspiration din sa amin na malapit sa simbahan at mapag-aralan ang buhay ni Jesus Christ na kanyang anak at magkaroon ng more meaning, mas may kahulugan yung pagse-celebrate ng Holy Week. Bukod sa kahulugan sa religious side, ay yung kahulugan ng pagtitipon-tipon ng pamilya at sana ito ay magtuloy-tuloy.